Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning. Kumusta kayong lahat? Medyo maganda ang araw natin ngayon mga kabisay. Ayan. At wala siyang badya ng pag-ulan. So, naandito na naman tayo mga kabisay sa aking mga project na naantala. Dahil dalawang araw na panay ang ulan mga kabisay, kaya hindi tayo nakagawa dito. At sa ngayon, eh, akin ang itutuloy mga kabisay at atin ang kukumpletuhin sa kanyang mga, ang tawag dito, kanyang mga express. Dahil maraming walang express pa mga kabisay. Kung makikita nyo, may ilan na tayong nalagyan tulad noon. Pero kulang pa dahil umakyat pa ako dyan sa kawayan mga kabisay. Nagkuha uli ako ng gagamitin dahil kinulang ako. So sana samahan niyo ako mga kabisay hanggang sa matapos uli ang video nito. At ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano akong gagawa dahil napagtitripan ako dyan ng mga kaibigan natin eh. Hindi ko raw ipinapakita ang mga ginagawa ko. So ngayon ipapakita ko na. <laughs> Pinagsikapan kong ayusin itong aking tripod mga kabisay para <laughs> makapag-video tayo na naka ano sa aking gagawin. Alright, ating bisitahin mga kabisay ang aking paglalagyan ng mga express. Let's go. Ayan dito sa porsyon na ito mga kabisay, wala pang mga express talaga. Lahat yan wala pa, kaya lalagyan ko yan ngayon. Pero magpe-prepare pa ako ng mga ilalagay ko dyan mga kabisay. Ilan pa lang itong nalagyan ko dito. At hindi pa rin nga ito kumpleto mga kabisay dahil mayroon pa tayong kulang. So ayan, <laughs> mga tag ilan-ilan pa lang ang nailalagay ko. At naandito naman ang aking gagawin mga kabisay. At siguro ipapakita ko sa inyo kung paano ko itong pagbibiak-biakin para dumami. Dahil kailangan ko itong mga kabisay. Kinuha ko ito kahapon mga kabisay dyan sa puno ng kawayan. Ayan. Aking pagbibiak-biakin yan. Pero malamang kulang pa yan mga kabisay. Kaya siguro magpuputol pa ako. Baka may puputulin pa ako dyan kung saan banda. O, may hagdan naman. Madali namang umakyat. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay. Dahil ipapakita ko sa inyo ang pagbibiak ko nito. At abang-abang. So yun mga kabisay, at tayo ay magbibiak ngayon ng ating mga kinuhang kawayan. So let's go. Samahan nyo ako mga kabisay ha. So yung mga Kaibigan natin diyang mga makukulit, mega mega love shout out sa inyong lahat. At di ko na kayo papangalanan dahil baka mamaya may maghinanakit pa eh. So, mega mega love shout out na lang sa inyong lahat mga kabisay. Alright, let's go mga kabisay, at tayo ay magbibiyak ng kawayan. Manyo ako ha.
Daddy, Daddy, tuod bala nga may side effect ang Viagra? Tanga kaw! Sa tubangan ng effect sina, wala sa side.
Huwag kang lumuha, kaibigan.
Akin itong pararamihin mga kabisay. Pero kulang pa to.
Ang buhay ay sadyang ganyan. Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan. Ika'y aking pakikinggan. Buksan mo ang iyong isipan. Di ka naman dating ganyan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama Tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Di mo naman kasalanan, mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Bilog ang mundo.
So yun mga kabisay, at tayo nakatapos ng magbiyak ng mga kawayang na andyan kanina. At kita nyo naman yun. So atin ang ilalagay yan mamaya doon sa may bandang gilid ng daanan, dahil doon ang malamang ay uunahin ko, dahil kung hindi man matapos ang matira ay naandito na sa bandang loob. So medyo nakakasiguradong bago man ano yung bandang loob natin eh ano na, ligtas na. So yun mga kabisay, abang-abangan nyo lang muna ang iba nating mga kabanata dahil medyo mainit mga kabisay, di ko kayang ilagay doon ang cellphone dahil sigurado mag-aano tayo, magko-close up, <laughs> ay magka-close up, anong tawag dito? Mag-o-overheat ang aking cellphone mga makabisay at hindi kakayanin ng init na to dahil alam nyo naman, ayan oh, sobrang init. At ang cellphone natin ay pang local lang. <laughs> Local din ang mukha ng gumagamit mga kabisay, kaya hindi pwedeng ibabad dyan sa mainit na lugar. Hindi rin natin pwedeng ilagay dito dahil maraming, ano tawag yan? Maraming sagabal. So, abang-abangan nyo na lang mga kabisay at ipapakita ko na lang dyan sa inyo mamaya ang magagawa ko. Alright, abang-abang mga kabisay. Salamat sa inyong suporta dyan.
At mag-shoutout nga pala tayo mga kabisay, lalong-lalo na doon sa mga kaibigan nating makukulit. So shout out sa inyong lahat yan. Mega mega love shout out, Tita Limos, unang-una ka na. At kay DJ Love na medyo siya ang pasiuna pasimuno palagi sa kakulitan. So maraming maraming salamat sa inyo dahil napapasaya nyo ako. At yun nga, kaya ako nakapaggawa ng tripod ngayon. <laughs> Ginawa ko yung tripod ngayon dahil <laughs> yun nga, natutuwa ako sa kakulitan nyo. Medyo masaya ako. Kahit medyo pagod, okay lang, masaya ako dahil narinig ko ang inyong mga komento. <laughs> So maraming maraming salamat sa inyo. Shout out din dyan kila Maya Vlogs na palaging nakasuporta kay Tay Visay, at kay Leah Israel or Leah Mix Vlog. Mega mega love shout out sa imo ading na palagi kang naandyan sa comment section ko. Every day, every upload ko, hindi mo talaga pinaliligtas na kahit silent viewers lang ako dyan sa mga live mo. Nagbababad lang ako ng cellphone. Hindi ko nga pala naipapasa sa iyo ang aking mga na gamit sa napanood sa iyong mga kuan. So okay na lang yun, basta kahit papaano ay nakasuporta ako sa inyo na hindi man ninyo nakikita ang comment ko, pero andyan pa rin ang suporta ko dahil alam nyo naman ang kabisi ni Tay Visay dito. So ayan, mega mega love shout out din pala dyan sa aking tatlong anakis na palaging nakasuporta sa kanilang papa. At salamat sa inyo nak, huwag kayong mag-alala dito sa papa nyo at palagi naman tayong okay. Malayo man tayo sa isa't isa, isa lang ang dalangin ko na sana palagi kayong patnubayan ng Panginoon sa anumang mga kaganapan nyo sa buhay. Ang aking bunso, pagbutihin mo ang iyong pag-aaral mo nak, at sana naman ay makatapos ka rin ng iyong mga gustong layunin sa buhay. Ayun, at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Shout out na lang dyan sa mga hindi ko nabanggit. At nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko na kahit papano, kahit bihira tayong makapag-premiere or makapag-upload na andyan pa rin kayo nakasuporta. So abang-abangan nyo na lang ang ibang mga kaganapan ko dito mga kabisay, at hindi ko na rin talaga mailagay doon ang aking cellphone. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa pagtapos ng video ito, sana naandyan kayo. Alright, pasensyahan nyo na na medyo long distance itong ating video ngayon mga kabisay. Dahil yun nga, marami tayong activities na dapat gawin.
At shout out din nga pala sa aking mga pamangkin. Unang-una na si Nimpa Monsanto at Jay, Nika, Noemi, mega mega love shout out sa inyo. Pauline, Justin, at sa aking mga apo sa pamangkin, mega mega love shout out din sa inyo. At sa aking kapatid na si Nerissa Monsanto, mega mega love shout out te. At sa aking napakabait na bayaw na si Pampilo Monsanto, mega mega love shout out sa iyo dyan, kuya. At sana patuloy kayong patnubayan ng Poong Maykapal sa inyong mga kaganapan dyan. At sana makapunta uli ako dyan. Pero hindi ko masisigurado kung kailan. Basta pag may time, pupunta ako dyan. Baka ngayong pista makapunta ako dyan. So, siya nga pala, mega mega love shout out nga pala kay Kuya Gismuto, ang pamangkin kong vlogger din. So, paki-subscribe nyo mga kabisay si Kuya Gismuto at meron kayong matututunan doon sa kanyang mga content na siya ay isang rider mga kabisay, rider na mechanic pa at saka marami siyang alam tungkol sa mga makina ng motor. Alright mga kabisay, paki-subscribe nyo Kuya Gismuto. At sa Facebook niya, ganun din, Kuya Gismuto din. So paki-follow nyo na lang. So ayun, maraming maraming salamat mga kabisay. At ipinopromote ko lang ang aking pamangkin mga kabisay dahil yun lang ang tanging maitutulong ko sa kanya. At sana naman ay masubscribe nyo. Alright. So ito na mga kabisay. Di pa rin tayo tapos. <laughs> At ayan, mahaba-haba pa kasing proseso ito mga kabisay. Medyo bawat puno ay 8 piraso kasi ang inilalagay ko mga kabisay. Hindi katulad nung una na medyo madali-dali yun dahil 4 lang. Ngayon ay doble na. So nakapaglagay lang tayo ng bali 11 puno hanggang doon sa may dulong iyon. Ang balak ko sana mga kabisay ay itong gilid na itong palibot ang aking lalagyan. Kaso iba palang sukat yun doon sa dulo. Kaya ang nalagyan ko na laang ay itong linyang ito. Pag ganon, yan. Tapos ito, dahil naandito pala yung mga sukat na nadala ko kanina. So yung natitirang iyan mga kabisay ay para dito yan. At magpuputol tayo ulit ng para doon sa gilid na yon <laughs> dahil kapos pala itong mga kabisay at kukunti na lang. So siguro abang-abangan nyo na lang mga kabisay hanggang sa malagyan ko lahat ng brace. At Meron pa yan mga kabisay, hindi pa tapos ang proseso niyan. Pagkatapos niyang mga brace na yan, meron pa yan pinakababag. Meron pa yan dyan sa gitna, sa tapat ng pinaka-X na yan, sa pinakagitna. Meron pa yung nakapaikot doon para sure tayo na hindi mapapasok ng kambing. So ayan mga kabisay, abang-abangan nyo na lang muna mamaya at hindi pa tayo siguradong matatapos ko lahat ngayon dahil meron pa tayong mga maraming gagawin. So siguro malalagyan ko lahat ng express, hindi ko lang malalagyan ng horizontal. So yon mga kabisay, abang-abang ha. So salamat sa inyong lahat dyan na sinasabayan nyo ako kahit napakainit. Sabagay hindi naman kayo mabibilad dahil nanonood lang kayo, pero ako mga kabisay ay masakit ng aking balat sa init dahil medyo matindi ang init ngayon. So nagpapasalamat ako na tuloy-tuloy tayo nakakagawa dahil dalawang araw tayong naantala sa ating trabaho. At yun nga, panay ang ulan pero hindi dire-diretsong ulan. Uulan, titila, maya-maya uulan na naman, titila. So kaya hindi na lang muna ako gumawa mga kabisay at nagtambay na lang muna ako dito sa kubo at aking pinakiramdaman na lang muna yung panahon. So ayan, at ayan na lang ang natitira natin mga kabisay. May mga sukat na yan, so kailangan pa natin ng bali ilang piraso para makumpleto yung mga malalaking nailagay ko doon. Alright, abang-abang mga kabisay sa mga susunod na kabanata, sana ay naandyan pa rin kayo. So yun mga kabisay, at tapos na. Kumpleto na. Pero hindi pa tapos na tapos. <laughs> Tapos na pero hindi pa tapos. <laughs> Ayan, nakumpleto pa lang natin yung kanyang mga X-brace. Meron pa kasi akong ilalagay dyan mga kabisay, pero utay-utay na lang yon. Pag may time, saka ko lalagyan. Ayan, meron na nga akong mga panlagay mga kabisay, kaya lang ay medyo hapon na. Meron tayong ibang gagawin dahil yung mga halaman natin ay hindi nadilig kaninang umaga. Dahil maaga ako dito sa pagkakabit nitong mga X-brace na itong mga kabisay. Kaya ayan, sa awa ng Diyos ay maaga tayo nakatapos dahil mag-aalas 5 pa lang ngayon mga kabisay at medyo maaga-aga tayong makakapag-relax. Pero bukas marami pa tayong gagawin dahil may mga iba pa tayong project, may iba-iba pa tayong mga gagawin na para sa ekonomiya. <laughs> Para sa ekonomiya talaga. At ayan, sa awa ng Diyos mga kabisay, kumpleto na ako ng mga X-brace at mayroon na siyang horizontal. So kulang pa ng isang horizontal yan mga kabisay at patitibayan ko pa yan. So siguro hindi ko na ibibidyo yon dahil Ito na ang katotohanan nito. At ayan nga, meron pa akong tatanggalin dyan na mga siit ng kawayan dahil nagputol ako kanina mga kabisay ng kawayan para makumpleto ito dahil yun nga, kinulang ako kanina. So ngayon ayan, kumpleto na at nakaginhaginhawa na tayo. So hindi na tayo mag-aalala na baka mamaya ay mawala ng dahon dahil sa kambing. <laughs> So ayun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At shout out na lang sa inyong lahat. So maraming maraming salamat. At meron nga pala akong ipapakisuyo sa inyong mga kabisay na sana naman yung bago pa lang dyan sa aking channel ay paki-like nyo naman, then i-subscribe, pindutin nyo na rin ang notification bell para naman palagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko tungkol dito sa aking mga kaganapan. At baka pwedeng i-share na rin para naman mapanood ng iba at magkaroon naman tayo ng ibang kuan. Ayan, pinatay ko mga kabisay dahil <laughs> mayroon na naman tayong music. So siguro makakapag background music ako nito mga kabisay. At pagpasensya nyo na kung medyo magkakaroon tayo ng background music at siguro naman maiintindihan nyo rin ang sasabihin ko. So maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naman ay saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palagi kayong nasa magandang kalagayan, patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal at palaging successful sa lahat ng mga hangarin sa buhay. So yun lang mga kabisay. Maraming maraming salamat. Mega mega love shout out and God bless us. Bye bye.